Yun, mga good morning, mga kaborda. Ayun. Mga nagboborda dito ng barong. Titingnan lang natin, mga kaborda, yung pinamili natin kahapon na mga sinulid, kung kumpleto. Tingnan natin, mga kaborda. Oh, yung mga nais pala magpa-embroidery sa atin, rekta na lang kayo, mga kaborda, sa DMTH Embroidery Service Parañaque. So ito, ganito lang ang ginagawa namin sa ano, barong, oh. Ayan lang. Dinidikit lang, mga kaborda. So bale, titingnan natin yung mga pinamili natin kahapon, yung kasi pinalalalamove lang natin, mga kaborda, bihira lang kasi tayo pumunta ng Divisoria. Kumbaga, may supplier tayo doon na tinatawagan lang, tapos sila na bahala mag-assist ng order natin, ganon. Diba? Napakadali, basic, mga kaborda. So, tara, tingnan na natin. Bali, ang binili natin, pilon. So, ang pilon kulang kasi kaya wala kasing stock. Kaya ang nabili lang natin, mga kaborda, ay pangbarong lang. Ang sinulid, kompleto naman. Ayan. Tingnan natin ang binili. Ayun. Nandito ang resibo natin, mga kaborda. Mura lang, mura lang. Ayan, dito muna. Dito natin ilagay ang resibo. Daming sinulid na binili natin, ah. Dami talaga alod, ah. Ayun. Apple green.
I-ano mo nga muna, iakyat na lang natin diretso. Ipasok mo. Basta kumpleto na tayo sa ano, sinulid ng pangbarong. Navy blue, white, gray. Doon mo na lang. Gray. Patungin mo to. Pare. White. Black, white. Gray. Para sa white to na ano. Sige, dyan na lang. Para basta yung mga dumating, i-ano mo na lang doon. 10, 10. Bale, 10 tinap. Ayan. Inakyat na. Bale, mga kaborda, kumpleto naman ang ano. Maliban doon sa pilon lang, yung wala kasing stock, yung panglatag natin, mga kaborda. Pero yung pilon, meron. So, yun. Tapusin na natin ang ano natin, video, mga kaborda. So, kung bago ka pa lang dito sa YouTube na, ay, sa YouTube, sa Facebook, mga kaborda, napakadali lang yan. Pa-follow na lang sa ano natin. So, yung mga naghahanap ng mapapagbordahan, ayan, DMTH ang sagot yan. So, let's go ka na dito sa shop, mga kaborda. Madaling kausap. Bye-bye.